Puta.
Yun.
Hirap. Tatlo to mga ka-lovebirds. Yung isa nabasag. Yun, dyan, nabasag dyan. Oh. Kinutsara ko na lang dyan mga ka-lovebirds, oh, kasi nahihirapan akong mag-alis ng itlog. Eh, mabuti ito. Meron pala ritong lock. Yan. Inalis ko yung alambre, yung wire, para makuha ko yung itlog. Kinutsara ko na lang mga ka-lovebirds kasi hindi kasya yung kamay ko. Kaya nakita nyo kanina, kinutsara ko na lang yung itlog. Ito. For the first time akong nakahawak ng itlog ng lovebirds. Eh, bugok pa mga ka-lovebirds. Tatlo to mga ka-lovebirds na nabasag lang yung isa dyan eh. Ito. For the first time akong nakahawak itlog ng lovebirds. Medyo ano rin pala eh, malaki-laki rin pala eh. Kaano eh.
Yan oh, medyo malaki pa nga sa kuko ko. Dito sa nail ko. Yan. Yan ano, medyo malaki pa sa nail ko eh. Sayang, tatlo sana to. Eh, hindi na buhay. Kaya yun, bad news. Pero at least naalis ko yung itlog. Walang similya eh, kasi hindi naman sila nag-ano eh, nagmi-mate. Yan yung babae, yan. Yan nga sky blue na yan. Ito yung lalaki. Maganda pa naman yung lalaki yung kulay oh. Nagbo-blue siya eh. Blue. Tapos puti yung ano niya. Sayang. Yun, masipag sana mangitlog eh. Ayun, nagpasok na naman niya sa ano niya, sa pugad niya eh. Yan oh. Bad news. Sana mag-mate na sila para magkaroon sila ng similya yung itlog na yun. Tapos dito naman, meron na din dyan nag-iitlog eh, yung kulay ano eh, kulay blue din na babae. Sana may similya rin yan. Para sana may similya rin para at least makabuhay rin ako ng lovebirds. Ito, bad news. Kaurag Vlog on YouTube. Subscribe na lang po kayo. Bye. Salamat po.